Muli naman po tayong magbabalik sa ating ginagawang pag-aaral sa mga batas ng Kaharian ng Diyos, ang mga utos ng Panginoong Kristo. At sa ngayon, ang teksto natin ay matatagpuan sa Mateo singko forty-tres hanggang forty-siyete. Basahin ko po. Narinig ninyong sinabi, ibigin mo ang iyong kapwa at kamuhian mo ang iyong kaaway. Ngunit ito naman ang sinasabi ko, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at ipanalangin ang mga umuusig sa inyo, upang kayo'y maging tunay na mga anak ng inyong amang nasa langit, sapagkat pinapasikat niya ang araw sa mga mabubuti, gayon din naman sa masasama. At nagpapaulan siya sa mga matutuwid at gayon din naman sa di matuwid. Kung ang nagmamahal sa inyo ang siya lamang ninyong mamahalin, anong gantimpala ang inyong maaasahan? Hindi ba't ginagawa rin iyan ng mga maniningil ng buwis? At kung ang kapatid lamang ninyo ang inyong binabati, ano ang ginagawa ninyong higit kaysa sa iba? Hindi ba't ginagawa rin iyan ng mga Hentil? So dito po ay makikita natin ang tila pagbibigay ng Panginoon ng kautusan para sa kanyang mga tagasunod. Ano po ang makikita natin dito na ipinag-uutos ng Panginoon? Ang nakikita ko po ay mahalin ang inyong mga kaaway. Mahalin ang iyong kaaway. Yan po ang ipinapalagay natin na ikalabing isang batas ng Panginoong Kristo para sa kanyang mga pinaghaharian. Makikita natin dito kung ano ang mga sinabi ng Panginoon tungkol sa utos niyang ito, na ikinumpara niya doon sa mga utos sa mga Israelita sa Lumang Tipan, na ibigin nila ang kanilang kapwa Hudyo, subalit kamuhian ang kanilang mga kaaway. Alam naman natin kung ano ang ipinapagawa ng Panginoong Diyos sa mga Israelita sa Lumang Tipan. Mamaya magbibigay ako sa inyo ng ilang halimbawa, ngunit sa ngayon ay ipinapakita ko muna sa inyo sa utos na ito ng Panginoong Kristo kung ano ang kaibahan ng nasa luma at kung ano ang nasa bago. Sinabi pa niya sa forty-four, ngunit ito naman ang sinasabi ko, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at ipanalangin ang mga umuusig. So yan po ay pautos. Inalis ko na lamang yung ipanalangin ninyo ang mga umuusig sa inyo. Ipakita ko po sa inyo na yan ay dapat ginagawa natin sa mga taong umaaway sa atin.
Sa forty-five ay sinabi pa niya, upang kayo'y maging tunay na mga anak ng inyong amang nasa langit, sapagkat ang Ama daw ay ginagawa niya ng kabutihan ang mga taong masasama. Yun na lamang po para maiksi. Kapag ka hindi natin ito ginawa, ay ikinumpara rin niya tayo sa mga hindi maayos ang mga pamumuhay. Mahal mo ba ang iyong mga kaaway? Sa Lumang Tipan ay pinapalipol nga ng Diyos sa mga kaaway ng Israel. Alam natin na sa panahon ng mahukom, bilang bansa na po sila sa panahon na yan, ay makikita natin na maraming mga taga-ibang bansa ang ipinapapatay ng Diyos sa pamamagitan ng pangunguna ng mga hukom sa kanyang mga piniling Israel. Ganyan din naman sa panahon ng mga hari. Kapag may mga nagtatangka sa kanila o kinamumuhian sila o hindi gumagawa sa kanila ng mabuti, talagang ipinapalipol ng Diyos. At sa panahon din naman ng mga propeta, alam natin na isa ito sa mga naging kabiguan ni Haring Saul, na nang ipalipol sa kanya ng Diyos ang lahat, maging ang mga hayop, ay iniwan niya ang ilang nagugustuhan niya ng mga hayop para daw sa paglilingkod sa Diyos at maging ang kanilang haring si Agag. At yan ang dahilan kaya nagalit ang Diyos sa kanya, sapagkat hindi niya sinunod ang Diyos na lipulin ang lahat ng mga ipinapagawa o ipinapapatay sa kanya. Karamihan sa mga Hudyo sa panahon ng Panginoon ay may kimkim na galit laban sa pamahalaan ng Roma o mga Romano dahil sa kanilang paninikil sa kanila. Marami silang batas na gumigipit sa kanilang karapatan. At kasama na rin diyan ang kawalan ng hustisya sa mga pagpapatupad nito. Dahil dito ay laging naghahanap ang mga nangunguna sa kanila upang isagawa ang pag-aalsa at pakikipaglaban. Ang Panginoong Kristo ay dalawang beses na nais iluklok bilang hari sa layuning sila ay lalaban sa mga Romano. At dahil sa kanyang pagtanggi ay unti-unting napalitan ng pagkamuhi sa kanya. Nadagdagan pa ito dahil sa kanyang mga pagtuturo tungkol sa pagpapasakop sa gobyerno at pagmamahal sa kaaway. Para bang nagpapakita ang Panginoon na maging ang mga alagad niyang matagal ng galit sa mga Romano, tikom ang kanilang mga kamao at kagat ngipin sila na nagagalit sa kanilang mga maninikil. Subalit ngayon ay nadagdagan pa ng sabihin ng Panginoon ang bagay na ito na Mahalin ninyo ang inyong mga kaaway. Kabaligtaran ng nais nilang mangyari ang ipinag-uutos ng Panginoon. Nais ko lamang pong sabihin ang katotohanan nito na iba talaga ang Diyos. Iba siya gumawa, iba ang kanyang kaisipan na kung hindi natin pag-aaralan ang kanyang mga utos, ang kanyang mga salita, talagang iba ang natural na nais natin sa nais ng Diyos. Sa pagkakataong ito ay darako tayo sa isang katanungan na muli ay magkakaroon na naman ng pag-uusap ang inyong grupo at kasama na rin marahil ang pagpapanalangin sa isa't isa sa pamamagitan ng tanong na ito. Ano ang kalimitang nararamdaman mo sa iyong kaaway? Ano ang kalimitang nararamdaman mo sa taong iyong nakaaway? Ibig sabihin, may ilang nangyari na sa inyo, marahil ay palitan ng masamang salita o kaya ay bantaan o kaya kung ano-ano pa. Medyo malala ito, mga kapatid. Ang tanong ay ano ang nararamdaman mo? At nais kong muli ay ipahayag natin, ikumpisal natin, sabihin natin ang tapatan ng mga nasa loob natin. At pagkatapos nito ay ipanalangin kayo ng inyong leader para sa ganon ay magkaroon kayo ng kalayaan. Maging tapat po ang sikreto ng bagay na ito. So post po tayo ng video at darako tayo sa ating pakikibahagi at pagbahagi ng ating mga nararamdaman tungkol sa utos na ito ng Panginoong Jesucristo. Magbabalik po tayo para sa ating patuloy na pag-aaral tungkol sa utos na ito ng Panginoong Jesucristo. At ang ating titingnan ay kung ano ang mga natural na damdamin natin laban sa ating mga kaaway. Ano yung natural na nandiyan sa loobin mo? Marahil ay iba-iba sa atin dahil iba-iba rin ang mga ginagawang laban sa atin o ginawa laban sa atin. Pero ilan ito sa mga bagay na natural na nararamdaman ng tao. Maging tapat tayo at makikita natin ngayon ang ating mga sarili, maisasalamin natin mula sa mga katotohanan ito. Number one, na sila ay mamatay na at kung hindi man ay sana'y hindi na natin makita pa. Natural na damdamin niya ng tao. Kaya makikita niyo yung iba na ibubulalas talaga nila yung salitang yan. Mamatay ka na sana. O kaya ay papatayin kita sa mga masasama talaga. Pero nawa ay hindi ito makikita sa atin.
Ano kaya ang dapat nating gawin? Mamaya ay pag-uusapan natin yan. Pangalawa, magkaroon sila ng matinding problema at maging miserable pa ang kanilang buhay. O hindi ba yan ang iniisip ng mga ilan na nagkaroon ng kaaway? Naway makita mo ang katotohanan na dahil sa ginawa mo yan sa akin ay mangyayari nawa ito sa iyo. At hinihintay nila ang bagay na yon. Ang mahirap ay hindi natin alam ang plano ng Diyos. Baka hindi sa kanila darating yung ating mga ninanais na yon at sa ating pang mangyari, abay, makikita dyan na mukhang iba ang may kasalanan kapag gano'n, iba ang masama kapag gano'n. Pero yan ang natural na damdamin ng mga tao na may kalaban o umaaway sa kanila. Pangatlo ay magkaroon sila ng iba pang kaaway upang lumabas na sila ay mali talaga at tayo ang tama. Hindi ba sinasangkalan niya ng mga iba? Malala ko yung napanood ko na kumukuha siya ng mga kakampi para sa ganon ay mapatunayan na itong taong ito ay masama talaga, palaaway talaga. So naghanap siya ng mga kakampi. Yan ang isang bagay na palatandaan na nagpapakita tayo ng damdamin laban sa ating mga nakaaway. Tuwang-tuwa tayo pag meron pang ibang tao, kahit hindi na natin kilala yung taong yon, nakaaway na naman niya, ibig sabihin palaaway talaga siya. Yan ang ating natural na damdamin laban sa ating mga kaaway. At isa pa ay nawa ay mahigitan natin sila sa pamumuhay. Bagamat ito ay parang lumalabas na inggit, pero yun ang nais natin, na kapag ka sila ay naghirap sa kanilang buhay, ay para bagang sinumpa sila ng Diyos at tayo ay pinagpapala. Di ba yan ang damdamin natin? At malamang ay meron pa kayong ibang iniisip sa bagay na ito. At kung meron ay lagi kayong handang magtaas ng inyong kamay sa grupo at sabihin ninyo, ito yung aking nararamdaman sa aking kaaway hanggang sa ngayon. Natural lang po yon at okay po yan kung kayo ay may mga grupo. Pag-usapan naman natin ang susunod, mga ilang dahilan upang mahalin natin ang ating mga kaaway. Utos kasi ng Panginoon, wala tayong magagawa dyan. Kung siya ay naghahari sa atin, ano ang ating gagawin? Diyan natin makikita na kung naghahari ang Panginoon sa inyo, ay kailangan siyang sundin. Huwag tayong magrarason kasi hindi mapaayos ang ating buhay. Kapag ang isang tagasunod ng Panginoon ay nagrarason pa o magbibigay pa siya ng rason o dahilan para gawin niya yung natural na damdamin niya laban sa kanyang kaaway, hindi siya makakaahon sa problemang iyon laban sa utos na ito ng Panginoon ang lagi niyang nais. Ulitin ko, mga ilang dahilan upang mahalin natin ang ating mga kaaway. Number one, Sapagkat minahal din tayo ng Diyos. Ang Diyos ang unang gumawa ng hakbang sa pakikipagkasundo sa tao sa pamamagitan ng kamatayan ng kanyang bugtong na anak. Ginawa niya ito sapagkat nais niya tayo'y mabuhay at makasama. Kung gano'n ang pag-ibig ng Ama sa atin, at kung nais nating maging katulad ng Panginoong Kristo, pagkatapos ay iba ang ating mga hakbang, mga kapatid, hindi natin mararating yung pagiging katulad ng Panginoong Kristo. Pero isipin natin ang katotohanan na dahil sa minahal tayo ng Diyos at gumawa siya ng paraan, isipin natin lagi yung sakripisyo ng Panginoon para tayo ay sagipin sa tiyak na kapahamakan. Magkakaroon tayo ng kaisipan na bakit ko ito isipin sa mga taong ito? Sila man ang may dahilan ng ating pag-aaway, isipin din natin na tayo rin ang dahilan ng ating paglayo sa Diyos dahil sa ating mga kasalanan. At diyan ay maiisip natin ang tunay na damdamin ng may pagmamahal. Baka maistir yung damdamin na mahalin natin ang ating mga kaaway. Pangalawa, sapagkat sila ay nilalang din ng Diyos sa wangis niya. Ilang talata rin ng Biblia ang nagpapaalala sa atin na iwasang gawan ng masama ang ating kapwa dahil sila ay nilalang sa wangis ng Diyos. Marahil ang tinutukoy niya rito ay yung bilang tao, yung orihinal na kalalagayan ng tao na matuwid at katanggap-tanggap sa Diyos. Isipin natin yon na sila ay mahalaga sa Diyos, espesyal sila sa Diyos, na katulad din naman natin kung kaya't ginawan tayo ng paraan para makasama natin ang ating Diyos sa walang hanggan. So isipin natin yon na sila man ay nasa wangis ng Diyos at anuman ang pasakit na gagawin natin para nating kinakaaway ang Diyos kapag ka hindi natin sila minahal. Pangatlo ay upang makita sa atin ang kaningingan ni Kristo. Yun lang po yun ang sinasabi ng Panginoon na ano ang kaibahan ninyo sa mga pagano? Ano ang kaibahan ninyo sa mga hentil? Ano ang kaibahan ninyo sa maniningil sa buwis? Yung mga taong yon ay masasama. Eh, eto, hindi nila mahal ang kanilang kaaway. Kristiyano ka, tagasunod ka ng Panginoon, ganun din pala ang iyong attitude sa mga tao na sinasabi ng Panginoon na mahalin mo. Eh, wala pong kaibahan. Hindi ka magniningning bilang isang Kristiyano kapag ka hindi mo iniba ang iyong damdamin laban sa iyong mga nakaaway. Alam natin ang sinabi ng Panginoon, makikilala niyo sila sa pamamagitan ng kanilang mga gawa.
Ano ang iyong gawa? Ano ang iyong attitude sa mga tao? Isang matibay na tanda na tayo'y tunay na mga anak ng Diyos ay ang ating mga gawa. Isa sa mga hindi nagagawa ng walang presensya ng Diyos sa kanyang buhay ang mahalin ang kanilang kaaway. Supernatural ang mga batas ng Panginoon. At tingnan mo, kung ikaw ay walang espiritu ng Diyos, hindi mo ito kayang gawin, ang mahalin ang iyong kaaway. Pero kung ikaw ay nagtataglay ng Espiritu ng Diyos at magpapakumbaba ka, God opposes the proud, but give grace to the humble. You will have the grace of God to love your enemies. Ang ganda po niyan. So hindi mo na kaya sa iyong sarili, kung ikaw ay natural, pero dahil ikaw ay nagtataglay ng Espiritu ng Diyos, magagawa mo ito. At yan ay para sa karangalan ng ating Diyos. Ang ating pang-apat, patutuo bilang mananampalataya. Isang dahilan kung bakit natin gagawin ang pag-ibig sa ating mga kaaway ay dahil sa takot sa Diyos. Patutuo natin yan bilang mga mananampalataya ng Panginoon Kristo. Isang bagay ay kapag ginawa natin ito, siyempre ito ay utos ng Panginoon. Kung paano nagbibigay ang Panginoon ng uh, kabayaran kapag hindi natin isinasagawa, naniniwala ako na meron ding gantimpala. May malaking gantimpala. Maalala ko yung sinabi at napag-usapan na natin sa nakaraan, blessed are you when people insult you or persecute you or tell all kinds of evil lies against you. Rejoice and be glad, for great is your reward in heaven. May malaking gantimpala sa pagsunod sa Panginoong Jesucristo. Panlima natin, sapagkat nais nating maging pagpapala, ang galit ay naglalagay ng sumpa sa kanyang kinaiinisan. Merong mga bigkas na hindi maganda at yan ay parang sumpa. Nais ng Diyos na tayo maging tagadala ng pagpapala kaysa sa sumpa. Tama po ba yan? Naniniwala po ako, yan ang talagang buhay nating mga makalangit. Kung ikaw ay makalupa, alam mo na, sumpa, masama ang tabas ng iyong dila laban sa mga tao na nakapanakit sa iyo. Pero kung ikaw ay may Jesus sa iyong puso, ay talagang magdadala ka ng pagkakasundo at magagandang salita, hindi lamang sa iyong mga kaibigan, sabi niya, kundi sa inyong mga kaaway. Iniutos niya pagpalain natin ang ating mga kaaway sa pamamagitan ng ating magagandang pananalita o bigkas ng pananalita para sa kanila. At ang pang-anim ay upang maakay natin sila sa pananampalataya.
Alam niyo, ito ang the best na sa karangalan ng Diyos ay minamahal natin sila. Gumagawa tayo ng paraan. Kung ayaw nila, wala na tayong magagawa doon. Pero at least ay dapat ay ginawa natin ang lahat ng hakbang sang-ayon sa salita ng Diyos. Nang sa gayon, baka sakaling maakay natin sila. Alam natin na marami ng mga ganito. Alam kong may mga kwentong ganito sa banal na kasulatan na dahil sa nagpakita ng pagmamahal ng Panginoon, hindi siya gumanti sa kanyang mga kaaway, sa mga nanakit sa kanya. Kalaunan, ang mga taong ito ay nagkaroon ng paniniwalang siya ang Mesyas at sila ay malamang nakasama sa kaharian ng Diyos. Ano ang practical na gagawin para maipakita ang ating pagmamahal? Number one, sa sekretong buhay, ipanalangin natin sila. Yung totoo sa ating puso. Kasi pag may ibang tao, baka nagkukunwari tayo. Pero kung tayo ay nandoon mag-isa sa Panginoon, and then pasimulan nating ipanalangin sila ng masindi sa Diyos, na pagpalain sila, baguhin tayo kung tayo ay kailangan. Kalimitan kasi sila ang sinasabi nating baguhin, samantalang meron palang nais ang Diyos na baguhin sa atin, eh, isipin natin ang katotohanan yan na ipanalangin natin na baguhin sila ng Panginoon kung may nakikita tayo, pero baka tayo ay bulag sa ating mga kakulangan, kailangan ipanalangin din natin ang ating mga sarili. Pangalawa ay makipag-ayos bilang mga anak ng Diyos. We are children of God, therefore peacemaker tayo. Make every effort to be at peace with all people. Bilang mga anak ng Diyos ay kailangan hakbangan natin ang katotohanan ito. Gawan natin sila ng kabutihan, hindi para insultuhin ha, sapagkat merong mga ganon, gagawan nila ng kabutihan ng kanilang mga nakaaway upang insultuhin. Pero dapat ay iba sa atin. We wanna have a friendship, prayer for them, ang una sa lahat, at pagkatapos ay gawan sila ng kabutihan. Maganda yung pasikreto dahil alam nyo, pag blatant, para talagang uh, pamamaraan nito ng sanlibutan. Pero ang mga anak ng Diyos, pagka may ginawa, dapat ay pasikreto. Alam nyo, hayaan nyo na ang Diyos ang gumawa. Ma-realize nila yung kanilang mga kakulangan nang sa gayon ay mapalapit sila sa Diyos. Isa pa ay pipilan natin ang ating mga bibig na naghahanap ng kakampi, kaya tayo nagsasalita laban sa iba. Baka isang araw ay lumabas yung problema laban sa isa't isa o kaya yung namamagitan sa inyo na hindi maganda. E naproteksyonan mo na ang iyong sarili. Yun ang dahilan kaya nagsasalita ang mga tao ay para agad ay meron silang protection. Kung sakaling sumambulat man ang katotohanan may hidwaan sa pagitan nila, ay naproteksyonan na nila ang kanilang sarili, kaya sila ay nagmamarites, nagdadadaldal sa iba. Tigilan po natin yan. That is being a judge to other people. Kaya natin ginagawa yon ay sinisiraan natin sila sa iba. And then another thing ay pagpalain sila. Yung mga bigkas ng pagpapala, napakahalaga niyan. With the secret in between you and God minsan, and yung prayer ay kasama na po doon. Anong pag-uugali ang pinapalabas ng utos na ito? It is being lovable. Again, supernatural ang mga batas ni Kristo, kaya laging may kahirapan yan sa mga hindi nagtataglay ng Espiritu ng Diyos. Pero kahit tayo nagtataglay ng Espiritu ng Diyos, kaya ipinag-uutos ito ay para makultivate sa atin yung pag-ibig na yun. Hindi ito pakitang tao, hindi yung nagsasalita. Maraming nagsasalita ng ganyan, love your enemy. But it is empty. Dahil pagka dumarating yung katotohanan, merong adverse o negatibo silang pamamaraan na gagawin. Pero iwasan natin yon if we are really to love our enemies. Ingatan natin yon. Sa ating pagwawakas, mga kapatid, nais kong itanong itong mga katanungan ito at ma-realize natin ang ating mga sarili kung ano ang bagay na gagawin natin para sa katuparan ng utos na ito ng Panginoong Kristo sa atin. Ikaw ba ay may galit pa na kinikimkim laban sa iba? Isipin po ninyo. Meron ka bang galit na kinikimkim sa iyong puso na matagal na? Nagagawa mo bang ipanalangin upang pagpalain ang mga taong iyong nakaalitan? Bilang Kristiyano, possibly hindi mo ito nagagawa. Pero ngayon ay na-realize mo o naalala mo, meron palang batas si Kristo na ganito. Hindi pala ngipin sa ngipin ngayon. Ito pala ay love your enemy. So, ang gagawin mo ay panalangin mo na sila ay pagpalain ng Diyos. Katulad ng nabanggit ko kanina, kung meron kang problema, panalangin mo ang iyong sarili ng pagbabago bago mo sila ipanalangin ng pagbabago, nang sa gayon ay kalugdan tayo ng ating Amang nasa langit. Nag-iisip ka ba na mananalangin ng paraan upang humakbang sa pakikipagkasundo? So, kung malala ang inyong alitan, huwag kang padalos-dalos na lumapit. Alam natin ang mga taga-sanlibutan, meron silang negatibo na pamamaraan, pagkasangkapin na bagamat tayo ay maaring manalangin sa ating Ama, pero maging maingat tayo sa hakbang ng pakikipagkasundo. Kaya nga meron akong mga ilang pamantayan na ibinigay sa inyo prior to that, nang sa gayon ay hindi yung hayagan na paghakbang baka tayo ay hindi tanggapin. Nalalaman mo ba na tanging biyaya at presensya ng Diyos kaya mo magagawa ang kabutihan laban sa iyong kaaway? It is only by the grace of God that we can love our enemies. Yan po ang isang katotohanan. So sa pagkakataong ito, ang bawat isa ay mag-evaluate. Kayo po ay magkaroon ng konting pagpapahayagan sa inyong mga natutunan. Pagkatapos ay maaari kayong magdalanginan sa isa't isa o kaya ay hingin ninyo sa inyong leader na ipanalangin kayo para kayo ay lumaya sa kawalan ng pag-ibig sa inyong mga nakaaway o nakaalitan. Ito ang kaharian ng Diyos. Wala itong kinalaman sa ating mga relihiyon, sekta o grupo. Ano man ang ating samahan, ang mahalaga ay maging masunurin tayo sa ating Panginoong Hesukristo. Ang biyaya ng Diyos ay sumagana sa atin. Magandang araw po.